Ang ating mga kabundukan ay madalas pinaniniwalaan na puno ng hiwaga dahil sa luntian at payapa nitong kapaligiran. Tulad na lang ng Mount Banahaw dito sa rehiyon ng CALABARZON na tinatawag nila na isang holy mountain. Ang Mount Banahaw ang pinakamataas na bundok sa rehiyon, kaya dinadayo ito ng maraming manlalakbay, kabilang na ang mga pelegrinong umaasa ng kagalingan mula sa bundok. Ngunit hindi lang hiwaga ang makikita sa mga talon, bukal at kuweba nito. Tahanan din ito ng napakaraming species ng mga hayop, halaman at macrofungi. Ano nga ba ang mga saribuhay na matatagpuan natin sa Mount Banahaw? Magandang saribuhay! Ako si Amalia E. Almazol, isang forester in profession at faculty ng Southern Luzon State University. Ang Mount Banahaw San Cristobal Protected Landscape ay may kabuuang lawak na halos 11,300 ektarya, sumasakop sa 10 munisipalidad ng Quezon at Laguna. Sa hilagang silangang bahagi nito ay ang Mount Banahaw de Lucban, kung saan matatagpuan ang mga species ng hayop at halaman na may potensyal na medicinal value at maaaring pagkunan ng pagkain. Bilang isang protected area, ang pangangalaga nito ay pinamumunuan ng Southern Luzon State University, katuwang ang Department of Environment and Natural Resources through Protected Area Management Board. Marami ang mga pag-aaral na isinagawa sa Mount Banahaw, ngunit kakaunti lang ang impormasyon na available at updated ukol sa estado ng mga halaman, hayop at macrofungi sa Mount Banahaw de Lucban. Lalo na't humaharap ito sa iba't ibang banta tulad ng climate change, pollution at mga aktibidad na nakakasira sa ating kagubatan. With that, our team wants to know the diversity of species of flora, fauna, and macrofungi in the area, and to model wildlife habitat characteristics using remote sensing and GIS techniques. Sa aming proyekto, nagsagawa kami ng assessment ng estado ng hayop, halaman at macrofungi sa Mount Banahaw de Lucban. Gumamit kami ng quadrat sampling techniques para sa pag-assess ng mga halaman. Sa pag-aaral naman ng mga hayop, we apply different data gathering methods like modified strip transect sampling, pitfall trap and drift fences, purposive sampling, light trap, opportunistic sampling, net sweeping, call or sound determination for birds, and photodocumentation para sa lahat ng mga fauna. Nakapagdokumento kami ng 204 species ng puno at 32 sa mga ito ay threatened.
Iba't ibang species din ng hayop at macrofungi ang aming na-observe. We also determined the species diversity of the plants and animals in Mount Banahaw de Lucban. We observed high diversity in tree species, birds and insects, moderate diversity in amphibians, and low diversity in reptiles, mammals, and macrofungi. We also modeled species distribution and habitat characteristics of trees, abundant tree species, makaasim, lahas, and kasau kasau. Using GIS techniques, dito ay nakita namin na may mga species na mas nabubuhay sa matataas na bahagi ng bundok tulad ng makaasim, at meron din naman sa mababang bahagi nito tulad ng kasau kasau. Ang lahas naman ay may malawak na sakop sa iba't ibang bahagi ng bundok. With our results, we developed field guides and IEC materials regarding the conservation status of the species that will serve as an eye-opener to the stakeholders of Mount Banahaw. It will also serve as baseline information in improving management strategies towards the conservation of its biodiversity. Bukod sa tahanan ito ng iba't ibang saribuhay, people should know that Mount Banahaw is one of the remaining forested mountains in the tail end of Sierra Madre mountain range, which serves as protection from different calamities. Hindi lamang ito nagbibigay ng ecosystem services sa mga nasasakupan nitong probinsya, kundi sa ating buong bansa. That is why we should also protect and heal the mountain the same way it protects and heals us.
Saribuhay, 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 saribuhay.